Ang napakagandang umaga po sa ating lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, uh, pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa inyong lahat, uh, sa umagang ito, share ko lang po sa inyo ang mga ginagamit nating pangkontrol sa damo. So sa nagtatanong sa akin, siguro ito na ang ating uh, sagot o solusyon, no, sa inyong tanong kung Uh, anong mga klaseng herbicide ang ating ginagamit na pang-control din eh. So share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, ang uh, maganda natin gamitin pang maintenance po, yung mga contact lang ha, hindi systemic. Okay, so ano po ba sila? So share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, pwede ang Blue Star kasi Blue Star ang ginagamit natin din eh. Mura lang ang litro, no? Uh, nasa four hundred lang, twenty, four fifty, parang ganyan lang, may three fifty, depende sa mga lugar nyo mga ka-farmers. Pwede naman bariton o kahit anong mga glyphosate ammonium. So ngayon, ito, kita nyo, uh, may tao tayong nag-spray. So medyo mainit, no? Uh, punta tayo sa gilid, sa malilom, parang makita natin mga ka-farmers. Ito, yan. So nagpapa-spray po tayo din no ng herbicide na glyphosate ammonium. Yan po ang ating ini-spray din ni ka-farmers. So yung ini-spray natin din eh, uh, Blue Star, yung mga mumurahing herbicide kasi ganito pa lang kalaki o kaliit ang mga damo. So dito banday, tapos na nilang na-sprayhan. So dito na mga ka-farmers, ito tapos na din, yun po ang inuuna nila. So lahat ng mga glyphosate ammonium na available sa mga agri-supply na malapit sa inyo, pwede po siya yung gamitin mga ka-farmers, no? Pwede po siya ninyong gamitin uh, pang-control sa damo para malinis ang mga taniman ninyo. Pwede naman siya sa ampalaya, tapos natin mahagis ang mga lupa sa puno. So pag may mga damo na bagong sibol, pwede nating isprayhan para makontrol. Sa taniman ng mga kalamansi, kasi yung banda may tanim tayo ng kalamansi, so nagpapa-spray tayo ng Blue Star. So pwede naman mga bariton o kahit anong mga uri mga ka-farmer, magramuxon, Matikborn. So maraming mga glyphosate ammonium na pwede nating i-spray. So yun lang hindi na cover sa plastic mulching, yun lang ang ating sprayhan. Kagaya dito, hanggang doon lang ang plastic uh, mulching. So yan, sprayhan natin yung sa gitna. So yung malapit sa puno, wala namang damo kasi naka plastic mulch tayo, no? So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko po sa inyo kung paano tayo mag-control ng mga damo sa gitna. Yan, nag-spray po tayo ng contact herbicide. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.